Content creator na si Ser Geybin, ido-donate ang kita ng kanilang vlog na Protesta para sa mga biktima ng baha. Nagpakita ng malasakit ang content creator na si Ser Geybin matapos niyang ianunsyo na lahat ng kikitain mula sa kanyang bagong vlog na may pamagat na Protesta ay ido-donate niya sa mga pamilyang matinding naapektuhan ng pagbaha dulot ng nagdaang malakas na bagyo. Ayon kay Ser Geybin, layunin ng vlog na ito hindi lamang maghatid ng aliw kundi magsilbing pahayag laban sa kapabayaan at kawalan ng konkretong solusyon ng mga nasa kapangyarihan tungkol sa problemang paulit-ulit na nararanasan ng taumbayan. Nakakahiya naman sa mga nasa taas na hindi na nga inaalala ang mga taong bayan, ninanakawan pa nila ng walang kaalam-alam. Maliit lang ito, pero nakatulong ako at hindi ako perwisyo sa lipunan. At galing ito sa sarili kong bulsa, hindi sa nakaw, pahayag ni Ser Geybin sa nasabing vlog. Umani ng positibong tugon mula sa netizens ang kanyang anunsyo. Marami ang nagpahayag ng paghanga at suporta, anilay pinatunayan ni Ser Geybin na lampas pa sa pagpapatawa at paggawa ng nakaka-relate na content ang kanyang kaya, may puso rin siyang tumulong at manindigan para sa mga kapwa Pilipino. Ayon pa sa ilang taga-suporta, nagsilbi ring eye-opener ang vlog na Protesta dahil ipinapakita nito ang totoong sentimiento ng maraming mamamayan na sawang-sawa na sa katiwalian at kakulangan ng agarang aksyon mula sa gobyerno. Sa kabila ng kanyang pahayag na maliit lamang ang halaga ng maibabahagi niya, itinuturing ng marami na napakalaking tulong na rin ito para sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng pagbaha. Dagdag pa ng ilang netizens, sana ay magsilbing inspirasyon ang ginawa ni Ser Geybin sa iba pang influencers at personalidad upang gamitin ang kanilang impluwensya para sa makabuluhang layunin.